Go! Ayun na, mga ano na naman? Ano na naman? Bakit? Ano yan?
Ah, boy, nagpupustahan kasi kami.
Ah.
Maglalaro kami yung parang waiter.
Ah?
Oo, mag-waiter.
Waiter!
Ano na naman? Saan nyo na naman nakita yan?
Sa internet.
Ay, na naman kayo! Baka, baka naman yung nalalaki dala sa sack race.
Boy, parang sa akin siya to.
Ah.
Iikot muna kami, tsaka kami mag-gano'n, no?
Mag-waiter,
Ah,
Magwe-waiter talaga
pakarirahan kami.
ano yun?
kami.
Parang paunahan din, gano'n?
Oo. Magpustahan kami.
Oo, no. Ang pupunta akin tatlo.
Pustahan!
Ano kayo magawa?
Wala eh.
Ah?
Ay, boy, hawakan mo na lang yung pusta namin.
Oo. Oh. Sige.
Manood ka na lang. Oh, asa na? Kasi.
Kasi, kasi.
Oh, saan?
Ibigay mo na at baka talunin.
Ang lakas ng buhok niyo, no?
Uy, ikaw nga nagpalaro sa akin.
Ah, tag isang libo?
Oo.
Ah, sige. Sige. Tingnan mo muna, tingnan mo muna. Ay, ikot.
Ikot. One, two, three, go.
Ah, sige. Oh. One. Ilan yan? Ilan? Sampo?
Four, three, four,
<laughs> Oh, hindi ka maano alin.
seven.
<laughs> Ayan, paunahan. Ay, okay! Oh, ala. Apakayabang mo pa!
Eh, hindi umikot ng maayos eh. Ako, nakayuko ako eh.
Ah, eh, ala! Oh, eh, panalo ka. Oh, panalo. Ay! Hindi, hindi, ganito. May, may naisip ako, sige. May naisip ako ganito.
Teka lang, teka na ilo ko.
<laughs> May naisip ako total parang sa sack race. Ganito. Huwag na kayo magpustahan. Ako magpapremyo ulit ako.
Oh.
Ano?
Ikaw?
Ako magpapremyo ako ulit ako.
Oh, sige.
Ganito gagawin natin isa-isa.
Paano siya?
Isa-isa makapunta dito. Ngayon, kung ilan yung matitirang nakatayo, isang libo.
Uy!
O, so kung nakatayo yung dose na yan, dose ba yan?
twelve thousand.
twelve thousand.
Oh, sige.
Hoy!
Ha? Pero, pero, sabi ko nga sa inyo tulad ng sack race, nakapiring. Nakapi... O, di wag na.
Hindi, hindi, game na, game na.
<laughs> Sige, sige. Tayo lang.
Eh, paano namin malalaman?
Ha? Hindi. Kailangan.
Kaya hindi magturo.
Hindi. Pwede, pwede magturo tapos iharap nyo na siya. Ayan, ayan, ayan. Iharap nyo siya sa akin.
Kampi-kampi tayo dito.
Oo, pwede kayo magkampi.
O, sige.
Pero dapat, ten seconds dapat nandito na. ten seconds.
Ang hirap naman nun.
Siyempre, siyempre, siyempre kung mabagal, daan, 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 daan lang yun. Ah, game, game. Sino muna una? Sino una?
Ako na. Ito na, ito na, ito na, ito na.
Mahihina.
Ayan, ayan.
Mahihina yung dalawa.
Sino magbibigay? Sino magbibigay?
Ako, ako, ako magbibigay.
Iabot ko agad ah.
Sige.
Oh,
Ikot ha, fifteen. fifteen yung ikot ha, fifteen. <laughs> Eh, kasi nga, eh, siyempre nakapiring eh.
fifteen, fifteen.
Gaya naman.
Ah. Ready. One, two, three, go. One, two, three, four,
Wala pa, wala pa.
eight, oh, ten na lang.
Alalayan mo kasi!
Nine. Oh, ten, ten na lang. Sige, ten, ten. Ready, eight, go. Ten.
Ay, diretso!
Wala!
Diretso!
Wala!
Kanan ka eh.
Wala!
Pakanan.
Wala! Wala na! Wala nakuha! Wala nakuha! Kaya sa mga palaro nyo ha! O, sige, next.
Ano ba yan? Ako nga!
Ah, sige, ikaw.
Kaya kay...
Ikaw.
Tinuro ka na eh! Kaya hindi niyo ako tinatapat eh. Tinuro ka na eh.
Ah!
Pambihira ka naman.
Pakanan ka lang.
Ako, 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 ako.
Go, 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 go. One, two, three, go. One.
One. Bisa mo, bisa mo. Two.